Good day sa mga pro ka-side hustles natin dyan. This is Pinoy Hustler again from Pinoy Side Hustle T V. For today's video, merong nagtanong sa atin kung paano daw mag-cash in dito sa ating ShopeePay wallet gamit ang seven eleven Cliqq. Okay? So, ang gagawin ko na lang dito is, ang ipapakita ko sa inyo sa tutorial na to is yung pinakamadaling paraan. Okay? So, simulan na kaagad natin. So, nandito tayo ngayon sa ating, sa aking ShopeePay wallet. Click lang natin itong cash in. Okay? Tapos, hanapin ninyo yung seven eleven. So, scroll kayo sa baba. Tapos, click niyo itong Pay, Payment Center or e-wallet. Ayan. So, after clicking that, lalabas yung seven eleven. So, take note guys, kapag nag-cash in kayo sa inyong ShopeePay wallet, dapat yung minim-, gamit ang seven eleven, dapat yung minimum amount is fifty pesos. Diba? So, ibig sabihin is, dapat hindi bababa dyan sa fifty pesos ang amount. So, click seven eleven, tapos confirm. Ilagay ninyo dito yung amount. So, for example, gusto ko mag-cash in ng five hundred, okay? So, again guys ha, uh, pwedeng kahit magkano basta hindi bababa sa fifty pesos. Okay? So, click Pay Now. Tapos, makikita nyo dito yung total payment. So, hindi ibig sabihin guys na pinakita dito na total payment is five hundred pesos. Yan na yung, uh, babayaran mo doon sa cashier dahil meron pa yang convenience fee. Okay? So, malalaman natin kung magkano ang convenience fee kapag, uh, nag-proceed na tayo. Okay? So, click Pay. Ayan. So, ang kapag nag-cash in ka ng five hundred ten ay five hundred pesos, merong convenience fee nga na ten pesos guys. Okay? Convenience fee or transaction fee. At if, uh, for example, nag-cash in kayo doon sa seven eleven or nag, uh, gusto nyo mag-cash in tapos na-, meron kayong nalimutan sa aking tutorial, uh, huwag kayong mag-alala dahil meron namang mga steps dito. Ayan. So, step one, okay? After natin gawin yung pinakita ko sa inyo kanina, diba? Ito yung mga susunod na steps. Ayan. So, dapat mag-pay in cash kayo. Tapos, uh, pumunta kayo guys after nyo ma-, makapag-generate nito. Ito.
Pumunta kayo doon sa CliQQ Kiosk. Okay? Or pwede din yung mobile app. So, in this video, yung ipapakita ko sa inyo is itong, or yung ituturo ko is CliQQ Kiosk. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ako nagta-type doon dahil basic lang naman yon. So, for example, nandun na kayo sa CliQQ Kiosk, okay, or yung machine guys. Uh, pumunta lang kayo sa Bills Payment. Makikita nyo naman doon sa Bills Payment. Tapos, choose ShopeePay. Ayan. Tapos, uh, doon is hihingi yung kiosk. Okay, uh, kailangan mo i-type doon yung reference number. So, makikita mo dyan, for example, ito yung reference number ko. Ita-type ko siya doon. And then, uh, i-confirm mo, tapos may lalabas na resibo. So, yung resibo na yun guys, yun yung ipapakita mo or ipipresent mo yon sa, sa ano guys, sa cashier. Okay? So, after that, uh, scan niya, uh, yung cashier, i-scan niya yung resibo mo, and then automatically, yung pera is mapupunta na sa iyong ShopeePay wallet. So, ganun lang kadali guys. Hoping na nakatulong ang video na to. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching.